Masakit pag nakaganyan kayo.
Naninigas po.
Naninigas yung mga muscle nyo. Yung mga legs.
Opo. Hanggang dito. Simula dito. Pababa. Kaya hindi po ako natutulog ng nakaganon.
Pati haya.
Hindi po ako nakatutulog ng ganito. Naka-side po ako lagi. Tapos naka-slanting ako. Hindi ko kayang, opo, side ng dito.
Nakaside. Taasan mo nga yung una niya, Roy.
Kailangan ko pong nakaganon.
Taasan mo yung una niya. Hanggang balikat. Yan.
Yan, yan, okay.
Yan.
Okay po, salamat po.
Tingin pa, Roy. Kahit papaano, ma'am, magpamassage-massage kayo.
Yun nga po ginagawa ko. Pag hindi ko po kaya, nag-aano ako ng,
I-massage-massage yung katawan nyo. Pamasa. Sir, eh, ano siya? Kahit papaano yung mga muscle-muscle niya kasi. Hin- wala na siyang lakas eh. Kumbaga, oh, yung, yung resistensya niya, talagang bumaba ng gusto. Minsan, hindi, baka hindi rin ito nakakain ng maayos. Kasi sumi- pag sumakit yung tiyan niya, hindi na siya makakain.
hindi po ako nakakain.
Pagka hindi na kayo nakakain, talagang magka-cramps kayo ng magka-cramps. Bakit?
Ah.
Sobrang sakit, tapos less yung mga vitamina nyo na ano, nare-receive sa katawan nyo, yung resistensya, talagang magka-cramps yung mga ano nyo. Kasi bababa na lahat yan, potassium nyo.
Ah.
Kasi stress na kayo, wala na, hindi na kayo makakain. Tapos, gutom kayo, masakit ang buong katawan nyo, masakit yung buong balakang nyo. Talagang makakaramdam kayo ng mga ganong bagay. Ganong pakiramdam.
Kumakain ako unti-unti. Kung nakaramdam ako, kain ako unti. Hindi ako makakain ng yung full, hindi po.
Maayos. Masakit yung balakang nyo pag nakaganyan.
Masakit. Pinupunit po yan sa sakit. Tapos, yun, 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 yun. Ayan, nararamdaman ko po.
Sakit.
Oo, masakit.
Ayan, ganun lang yan ha.
Unti po yan.
Kanina, ayaw, di ba? Wala talaga. Ayan oh.
Wala po.
Mm.
Ayan.
Sakit.
Opo, nararamdaman ko.
Slide lang yan, oh. Kanina, ginaganon ko na nga eh. Di ba? Tignan mo naman pag ginanyan ka.
Wala na.
Sobrang sakit niyan, oh. Tingnan oh.
Ayun.
Sakit. O yun. Ibig sabihin nun, tumama yung ano, tumama yung adjustment.
Konti lang na.
Ma'am, ang kailangan nyo yan, ma'am. Mag-undergo kayo ng medication muna.
Ano po yun?
Kailangan mag-regenerate yung ano nyo, yung mga nerve nyo. Kasi yan, ipit na ipit na yan, kaya walang dumadaloy na ano. Kaya puro manhid, puro wala ka ng pakiramdam.
Puro punit na.
Oo, wala nang ano. Kanina, ang lakas na nun yung ganyan. Ginaganyan ko.
Wala, hindi ko po talaga yun maramdaman.
Oo, kasi hindi ka umaaray. Ngayon, umaaray ka na, oh.
Opo.
Oh. Ayan, ganyan lang, eh, no? Ayan na, oh.
O, sakit?
Hmm, naninigas na yung hanggang dun sa ano ko, dumadaloy na yung kuryente.
Okay. Ibig sabihin, tumama yung adjustment. Kahit papaano, lumihis yung ano. Lumihis tong mga to. Ma'am, kailangan nyo lang ma-M R I, ma'am. Ngayon, ang gagawin ko sa inyo, pansamantala, yan lang muna. Padaluyin lang muna natin dugo. Para ano, mabuhay yung balakang nyo. Hindi, hindi ka rin uubra sa ano eh. Hindi ka rin uubra sa maraming karate. Kasi, kailangan yan, observation muna sa unang adjustment. Pag, kasi baka pag pinihit pa kita sa likod, mawala ulit yung ano, mawala ulit yung pakiramdam. Pag, na, pag wala na kasing pakiramdam, ibig sabihin wala nang dugo, wala nang ano nun, wala na yung, wala nang circulation.
Kaya nga po sabi ko sa kanina sa kanya, makiusap ka na kasi nakakaram nararamdaman ko na, na sobra ng ano ng ano ko.
Kailangan to nakaano muna siya, kung saan ka komportable.
Hindi po kasi ako makatulog ng maayos. Kasi nga yung sakit, kasi po di ba nag-message ako sa'yo sa WhatsApp, kung pwede ay, yun nga po, kung pwede kailangan ko ng pumunta, mapaano ko lang talaga yung ano.
Hindi ako nakaka-receive nun yung ano, yung mga admin ko minsan di nasasabi. Traction natin, Roy. Okay lang yung hinga niya, hinga ni, hininga nyo? Nakakahinga kayo ng maayos? Ma'am?
Hindi po ako 'pag ganitong pantay ako masyado, hindi ako masyadong nakakaano.
Mm. Nakakaano?
Hinga.
Sa balakang.
Nahihirapan ako.
Check nyo nga yan. Yan. Okay yung paghinga nyo?
Okey po.
Okay yung hininga nyo?
Okey naman po. Hindi totally okey.
Obserbahan muna natin bago natin ano, bago tayo magpatuloy. Ayan, hindi kayo na, nahihirapan kayo ngayon.
Ay, opo, ayoko nito. Ah, alam
Alisin mo, alisin mo, alisin mo. Alisin mo. Ito.
Paupuan niyo po muna ako.
Sige.
Yung paupuin mo muna.
Opo.
Hindi, baba mo po ako. Baba, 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 baba.
Baba mo.
Yun. Yun.
Sabog na sabog yung ano niyan. Sabog na sabog yung disc nyo. Hindi kaya rito yan. Kaya ang ginawa ko, tingnan nyo, in-adjust ko lang ng konti. Gumanda yung pakiramdam nyo. Pero pag binago na yung posisyon nyo, ibig sabihin dun, putok-putok na yan. Putok-putok yan. Sapul yung ano nyo. Sapul yung pinaka, ano nyo. Sapul yung pinaka root nerve. Ma'am, ang pinaka the best niyan, ma'am. Kailangan yan, ma agaran kayo ma-M R I. Agaran kayo ma-M R I para makita kung ano yung kakayurin. Kakayurin lang yan.
Or pagka hindi kinayod, maaaring tukuran yun para hindi ganyan ang pakiramdam nyo. Mahina kayo, pero hindi ganyan yung nakalatag lang ng paghiga. Agad-agad di kayo makahinga. Ibig sabihin, grabe na yung ipit ng ano nyo. Magba-blackout kasi kayo nun pag matagal na kayo nakano. Kailangan tulog nyo yan, nakaganon, no?
Oo.
Nakatagilid, tapos nakalutang ng pag ganito.
Mm, yun po yung posisyon ko.
Kumbaga, pag ganito, pag ganyan. Pag nilatag mo ng todo yan, nakukompress na yung ano, nakukompress na yung mga ganito mo. Dito kasi ang spinal nerve. Yan ang spinal nerve, ito yung root nerve. Pag nakompress ng pag ganito ka, nasobrahan ka na ng latag. Latag na latag. Wala. Magkukulaps ka katagalan. Kaya kailangan mo maano, makasingaw yung ano. Kaya hanggat maaari nakatagilid. Sir, hindi natin siya pwedeng pwersahin, mahihirap. Kailangan yan may support tayo ng ano. Kita nyo, wala pa akong ginawa, pinahiga lang natin, hindi niya kaya. Kailangan yan, ma'am, may support kayo ng oxygen. Yung ginawa ko sa inyo, pansamantala lang yun. Kita mo, nakaramdam ka kanina nung ano. Simpleng ginawa ko lang tapos minasage ko lang muna. Pansamantala yun muna. Hindi natin kaya. Ayokong itaya yung ano ko rito. Na ano, baka ma disgrasya si ma'am lalo. Kailangan yan may life support na yung ano. Kailangan may oxygen. Hindi ka mahirap na pakialaman ng ano. Kailangan makita ko yung M R I kung ano, diffuse. Kung may pag-asa pa bang ano, na ano. Ma'am, kailangan, naka-ambulansya naman kayo. Kailangan sa ano na kayo. Hindi, delikado yung ano, delikado yung ano, nawaw, nahihirapan kayo huminga pagka ano. Kailangan talaga, sir, agaran kayo ma-M R I para lubusan yung, lubusan natin maintindihan kung kakayanin pa ng mga adjustment or kailangan ng ano yan, tukuran. Tukuran.
Sir, paano po pwede po bang maano kung paano?
Kahit papaano may oxygen tayo rito bago, o kaya pumirma kayo ng waiver sa akin in case ano man ang mangyari, wala kay, wala akong pananagutan. Mas maganda, safe tayo pare-parehas. Kasi pagka pinilit ko, pinilit ko nang wala akong ano, out of nowhere ako sa ano, tapos na disgrasya kayo, siyempre, sino irereklamo nyo? Ako ang last touch. Mas maganda na yung ano tayo, yung sure tayo.